Bilang ama ng dakila at magiting na lalawigan ng Batangas, ako si Governor Dodo Mandanas na bumabati sa lahat. Mapagpala at maligayang Pasko sa ating lahat. Tunay na sa lalawigan ng Batangas ay ating isinusulong ang ating pagpapasalamat sa napakadaming biyaya na ating tinatanggap. Tayo ay hinamon ng pagkakataon nitong taong ito. Tayo ay nanatiling handa, may paniniwala sa tulong ng Maykapal at pagkakaisa natin, nagpapakita ng ating pagmamahal, pagmamalasakit na sama-sama tayo sa ating pag-unlad. Walang maiiwanan sa lalawigan ng Batangas. At sa darating na bagong taon, pag-iibayuhin pa natin ang ating panalangin para sa pagpapala ng Panginoon at mananatili tayo nagbibigay ng liwanag, hindi lamang sa ating lalawigan, kundi sa buong Pilipinas. Sa dami ng ating kaguluhan, ito ay tinuturing natin na hamon para tayong mga taga-Batangas ay ipakita na tayo ay nangunguna sa ating pagganap na isang lipunan na nagbibigay ng pagkakataon sa lahat na maabot ang ating pangarap na magkaroon ng maligaya, matatag, panatag na buhay. Dahil tayo ay sambayanang maka-Diyos, makakapwa-tao, makakalikasan at makabansa. Maligayang maligayang Pasko at mapagpalang bagong taon sa lahat.